Mahangin ba sa labas?
So ito nga mga kabatang helmet, dahil meron tayong nararanasan na bagyong Tino, no, videographer?
Mm.
Pero ito nga ay ang track niya more on sa Visayas and Mindanao area.
Hmm.
Pero naghanda pa rin sila Mayor Leni Robredo.
Dawa in place na ang protocols. Ano lang, kung may mga kaipuhan mag-evacuate, dapat ready sa to yung mga evacuation centers, si mga goods na prepositioned, dapat ready na yan. Si mga sasakyan, si lesson na bagay, kang Kristine, signal number 1 lang kita, pero grabe si baha. So, di ita man girari pigli-leave to chance. Pero medyo nakakatakot ang forecast, garo makusugon siya. Ito bagang bagyo pa lang sa Jamaica, strongest siya this year. So, it seems like iniyo-iyo man digdi sa Pilipinas. So, habutang magkampante.
Di ba mga kabatang helmet, talagang laging ready si Mayor Leni Robredo. Hindi man totally dun yung truck papunta sa Bicol or sa Naga, pero naka-ready pa rin sila, videographer.
Mm.
Especially yung mga evacuation center, yung mga relief goods, o diba?
Mm.
Kaya talaga ang tamang gawin ng mayor, videographer.
Oo.
Yung hindi papatay-patay, hindi yung kung kailan nandyan na, dun lang mag-iisip, di ba?
Oo, tapos kung sino turo ng turo, sino may kasalanan.
Oo. O, diba? At least, videographer, oh, ready.
Hmm. Oo, mahangin ba sa labas?
May bagyo nga, eh, may bagyo nga, may bagyo nga.
Ah.
O, basta, comment nyo na kung ano masasabi nyo. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, yung helmet din ang buhok, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo.
Ginawa ko.